Yan, good morning kay Marvin, ha.
Good morning, good morning, good morning.
O yan, ang haba na naman ng latag ni Kuya Marvin, no.
Dami nga, hanggang dito eh, kasi mainit na eh.
Ito, wala, mainit na rito kaya in-adjust niya na, no.
Ah, oo.
Saan tayo mag-umpisa kay Marvin? O, ito.
Ikaw, saan ba gusto? <laughs> Ito, back to back ball, yellow. one two lang pares.
one two ang pare.
Ah, one two lang yung pares na. Meron din tayong kakatail eh, no? Ito, emerald pa tong isa na to.
Oo nga.
Emerald hen. Tapos, itong kak, alanganin ako split eh. Basta tignan ko na lang na normal. Itong pares na to, bigay ko na lang to ng ano, ng four thousand.
four K. O yan, four K na lang yan, ha.
Ito palo, saka split palo. Ayan, bigay ko na lang three five, mabilisan.
three five. O yan, oh.
Bismal palo yung kak.
Lahat ng sinasabi mo, boss, ano naman yan, negotiable naman yan.
Ah, pwede pa natin bawasan.
O yan, pwede pa yan. Lalo na kung pupunta kayo rito, para personal lang, oh, personal ang tawaran.
Oo. Madaling kausap. <laughs> Ito naman, ito, pale palo to, one five lang to. Violet.
Ayan, one five.
Dito naman sa kabila, opa pale na blue, two five lang pares na.
two five, pares na.
Meron tayong bull yellow rito. Ang ganda, pulang-pula ulo, babae nga lang.
Oo nga, oh, napakalinis.
Sa bull yellow natin, ito ano lang to, ah, two thousand.
two K, o yan.
Ito pa isa, bull yellow ulit, babae, two thousand. Ito naman sa violet pale, ito, ang ganda niya, no? Madin na madin yung kulay.
Oo nga, oo.
eight hundred lang yan.
eight hundred.
Pale palo pa.
Pale palo.
Meron tayo ditong Alps one. Sa Alps one natin, six hundred pares.
Yan, six hundred. Ganda, oh.
Oo, itong kapares naman niya, pares silang pastel. Ayan, pares niyan, seven hundred lang.
seven hundred.
Ito, uh, mga Bulls White, split sa Ino. Ang pares nito, uh, isang libo lang pares na.
Yun, mura, oh. isang libo lang, oh.
Oo. Ito naman, albino, saka Bulls White, kaparisan. Ano lang to, one five.
Yun, one five. Dami.
Hmm, napakarami yan. Marami silang pamimilian. Kaya ito, meron tayong kakatail dito na five, isang pares. Ano lang to, ah, uh, two thousand lang pares na.
Yun, two K. The usual price, di ba? two K.
Oo. Ito, ayan, two thousand na lang dito pares.
Ayan, two K na lang din yan, pare.
Puro mga mature na to, declare lang natin ha.
Dito, kuya.
Ito, ganoon lang din yan, two thousand na lang pares.
O, ayan, two K din ang pares niya, no?
Mga presyong abot kaya mga kakatail. Yan, two thousand na lang din pares.
Basta wag lang mahiya magtanong, no?
Oo. two thousand lang yan pares na.
Yan, two K na rin.
Ito pa isa oh.
Ang dami mong kakatel ngayon, oh, kuya.
Oo.
Oh.
two thousand lang kada pares.
two K na lang din, oh, yan.
Ito, back to back Bulls White. Yan, ano lang to, isang libo lang pares.
one K, oh, yan, oh.
Meron pa tayo dito na Parblue Ewing Opaline. Parblue Ewing Opaline natin, ano lang to, ah, uh, one two lang pares na.
one two lang. Meron ka ng par, ano, pares.
Parblue, ah, mga Opaline pa, Parblue pa. Ito maganda oh, half-sider. Dilute Opaline saka de, Bio Dilute Split Opa.
Oo. Oo.
eight thousand lang pares.
Yan, eight K.
Ah, pares na. Ito, Green Opa Pale. Ito, one seven fifty lang to, babae ito.
one seven fifty, no? one seven fifty.
Oo. So, meron tayo ditong Bull Yellow Opa. Sa Bull Yellow Opa naman natin, ano lang yan, ah, two thousand lalaki.
two K. Ayan, lalaki.
Lalaki. Ito, meron tayong mga budgie dito. Sa mga budgie natin ng pares, ah, one five lang. Pero itong hago, itong ano, itong Euro budgie, pares niyan, four thousand.
four K ang pares yan.
Yan, one five lang kada pares ng iba.
Ito, one five.
Ito pa oh. Ito, Opa Pale pares. Ah, three five lang.
three five.
Pag babae, one seven fifty. Pag lalaki, two thousand. Ito maganda yung kulay, kulay bulik. Ayun oh. Ganda ng sky yung pinaka-markings niya. Kaya sa pares niyan, isang libo lang.
one K. Ayan.
Kakaiba yung kulay.
Pares na yun, no, boss?
Oh, ito naman, eight hundred lang pares na.
Yun.
Ito, Opa Pale ulit. Ito, Dilute na Opaline.
Ayan, dilute nga yan.
Violet, eight thousand lang din pares.
Magkano kaya?
eight thousand.
eight thousand. O, ayan.
Sa kabila naman, Pale Palo Violet. Ito, ano lang to, ah, eight hundred.
eight hundred.
Ito, meron tayo dito mga Alps one, four hundred lang isa. Kaya kung ano yung gusto nilang kulay.
Pili na lang kayo.
Oo, gender na natin.
Screenshot nyo na lang. Ayan, screenshot nyo na lang.
Ah, screenshot nyo na lang. Ito naman, mga Lutino, mga pulang-pula ulo. Sa Lutino naman natin, ah, two five lang kada pares.
two five ang pair.
Yan, ito pa, oh, may mga Lutino pa tayo dito. two five lang kada pares. Ito lang isa, Lutino Opa by Lutino. five two fifty lang. Kaya mga Opa, ito mga Bulls. Sa mga Bulls yellow natin, six hundred lang isa. Sa mga Parblo Opaline, yan, dahil Parblo pa yan, malinis oh. Ah, six hundred lang isa.
six hundred.
Oh, may green, green dilute din tayo dito.
Oh, ganda oh. Oh, ganda.
Gaganda ng kulay, isang libo lang isa, murang-mura.
Oh, ganda. Ganda oh.
Kaya ito naman, mga green opa, sama-sama. Sa green opaline natin, ano lang yan, uh, five hundred isa.
five K each.
Ito, par blue, six hundred.
six hundred. Oh.
Ito naman, mga violet opa, blue opa, four hundred lang isa.
Go, four hundred. Ito na yung mga budget-budget meal ni Kuya, ha.
Mm.
Ayan.
Ito, two fifty lang isa nito. Meron lang tong wild type.
Ito, two fifty lang isa. Pero yung wild type na perso, one five.
Ito, wild type to, molting, one five lang yan. Kaya mababa, dahil molting.
Oo, molting yung ulo. Ayan, oh.
Ito pa, Bulcielo opa, isang pares to. Ah, uh, one two lang. Itong kasama naman niya, five na opaline, split ino, split par blue, split blue. Saka green opa, split blue. Naglabas na ng Crimino opa yan, three thousand lang pares.
Yun. three K.
So, wild, may wild type din tayo dito, pares na, five thousand lang.
Perso.
Ito, eight hundred lang tong isa, yung bio.
Yun, oh.
Bio perso.
eight hundred na lang.
Ito, gaganda ng ano, pulang-pula ulo, dilaw na dilaw katawan.
Oo.
Pati buntot, pula.
Kung alam nyo lang, kung nakita nyo lang na personal to, oo.
Ma-appreciate yung ganda.
Oh.
two thousand lang kada isa.
two K each.
Sa mga Bulls White naman natin, five hundred lang. Ito, deck opa yung isa. Sa deck opa line naman natin, ano lang to, ah, uh, two thousand.
two K. Gold yan.
Golden natin, ayan, gaganda ng kulay, sapin-sapin. Sila na mamili. Sa mga green, two five pares, back to back. Sa green saka yellow, two eight. Sa parehas namang dilaw, three thousand.
Yun, three thousand naman. Ay, gaganda, oh. Oh.
Ito, post dan, itong kabilang side. Puro post dan. Sa mga post dan naman natin, uh, ano lang to, isang libo yung normal, two thousand sa opaline.
Yun.
Ito lahat to split sa ino. Sa mga opa split ino natin, ano lang yan, uh, bigay ko na lang to ng one five ang isa. Papalalaki, papababae.
one five each. O, yan, one five each.
Itong dilute, normal lang yan, isang libo yung blue.
one K. Tapos ano?
Thank you, thank you, thank you.
O, yun, yun, yun. Maraming salamat. Lalagay na lang natin yung number ni uh, Kuya Marvin, ha.
Salamat, salamat.
Maraming, maraming salamat.
Message na lang, message na lang po kayo.
O, message na lang po kayo. Thank you, boss, ha.
Thank you po, thank you. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Yan, good morning, Kuya Elias. O, yan, nandito tayo uli, ha.
Good morning, good morning.
Sa Obando.
Ayan, ka-Ride and Roll.
At nandito na ngayon si Kuya Elias.
Ayan, mga boss.
Nagbabalik.
Oo.
<laughs> Oh.
Pasensya na sa mga suki natin.
<laughs> Ah.
Masyado tayo naging busy, hindi tayo man lang makareply.
Ah. Saan tayo mag-umpisa, boss? Ang dami niyan.
Ayan, mga kakatail natin.
Ito, kakatail.
Ayan.
Ah.
Ito kay Aris Rueda to, two five two five lang ang benta niya.
two five two five ang pares, no?
Oo. Message niyo lang ha, sa messenger daw, Aris Rueda.
Aris Rueda. O, yan.
Uh, ito, ganun din, two five lang ang palitan, negotiable pa.
Ito ba? Puro kakatail, no?
Oh, ito mga kak, ito mga hen. Ayan mga boss.
Ayan, para makita nila.
Tapos sa uh, mga alps natin, ito meron tayong green opa, tsaka Opa Clear Pied na mga split sa Ino. two five lang yan, Project Lutino Opaline.
two five. Pares na yan, oh, kuya.
Paris na yon. Back to back pail natin, two K lang.
Ayan, fail, two K.
Oo. Sa uh, Disino natin, ganun din. Disino silang pareho, no? two K lang mga boss.
two K lang din yan, ha.
Meron tayong magandang quality na Opa Misty. Ayan, may napakaganda namang matured na Opa Misty, malinis. Ayan, three K naman dito mga bossing.
Ayan, three K, ha. O, ayan.
Ayan, meron ulit tayo dito ang isang pares na black chick. Ayan, pure black chick. one five lang ang pair.
Ayan, one five lang.
Sa mga classic na perso, green perso, violet five na perso, one five lang ang pair mga boss.
Perso. Ayan, one five.
Ayan, tapos meron tayo dito mga budget meal, five hundred ang pair.
Ito, budget meal na lang.
Ayan, puro, puro budget meal lang yan, limang pares na yan. five hundred lang ho, parisan niya mga boss. Dito, sa bull yellow natin, tsaka Lutino, banded pair natin, one five lang.
one five.
Green Opa Perso, ayan, five hundred lang yung green Opa Perso.
Ayan, five.
Yung ordinary, two hundred lang, seven hundred lang tong pair na to.
Okay.
Dito sa Bio Pale at saka Fire Blue Split Pale, one K lang.
one K. Ayan.
Ayan, parang previous na yung isa niyan. <clears throat> Back to back Opaline, eight hundred na lang. Ayan, mga back to, mga back to back Opaline natin, eight hundred lang.
eight hundred.
Bull Yellow tsaka Green Opa, one K lang. Ito, green split Opa, split Ino, tsaka green Opa, split Ino, two K lang to mga boss.
Ito, two K.
Murang-mura lang yan, hahalo natin dito. May Alps one tayo dito na yan, sure pair. Split bronze at saka bronze palo, one K lang din.
Ayan, one K.
Oh, parang ano lang, libre na yung isa rin yan. Blue pale at saka green pale, two K lang mga boss, negotiable pa.
two K.
Wild type natin, may konting bayad ng bahagya, four K lang.
Wild type, no? Wild type. four K. Ayan.
Dito meron tayo ditong pastel, split opa, split ino, split par blue, at saka Disino par blue. Yan, split ino yan. Pang-project ng Lutino Opa, ng Cremino Opa, pwede. two five lang.
Maga, two five. Ayan.
Dito sa kabila, itong pastel natin na puti, split ino, split opa, saka Disino, dito two K lang.
two K. Ayan.
Ayan, marami dito mga budget meal ng Opaline, five hundred lang. Ayan, may mga budget meal dyan. Ayan, may seven, may seven hundred, may five hundred, ayan, may six hundred.
Mga five hundred lang yan, kaya Elias.
Mga budget meal lang.
Alps one, napakarami nating Alps one mga boss.
Oo nga, ang dami.
Ayan. four hundred each lang.
four hundred each.
Pili kayo ng kulay ng kayo na.
Screenshot nyo na lang.
Oo, ayan. Tingnan nyo lang kung anong kulay. Pili tayo ng cock and hen. Madali na i-gender yan kasi mga matured na mga boss.
Oo. Meron pa?
Ayan. Meron pa sa kay Boss Lito Pascual. Pasyal lang kayo sa aviary niya.
Oh. <laughs> Oh, yan.
<laughs> Napakarami pambenta niyan.
Maraming salamat, Kuya Elias.
Maraming salamat din.
Lagay na lang natin Facebook mo saka yung number mo.
Oo, ayan.
Oh, wala ka ba shoutout, Kuya Elias?
Ah, doon sa mga tumulong nung na-hospital yun ako, maraming maraming salamat sa inyo mga boss.
Oh, yun.
Thank you, thank you.
Okay. Thank you po. Salamat, Kuya Elias. Salamat.
Thank you, thank you.